Kamusta? Maligayang pagbabalik dito sa Sine Recaps. Sa videong ito ay ating sabay-sabay na tunghayan ang isang pelikulang nagpapatungkol sa isang batang labing walong taon nang nasa isang bubble. Ang pamagat nito ay Bubble Boy. Kaya sit back, relax, and enjoy. Panoorin ito hanggang sa huli.
Isang batang nagngangalang Jimmy Livingston ay ipinanganak na walang anumang pagkakaimyon. Kahit kaunting mikrobyo ay maaaring pumatay sa kanya, kaya't kailangang itago siya sa isang lugar. Hindi siya pwedeng humawak ng anuman na hindi dina-decontaminate. Kaya't siya'y mamumuhay sa loob ng isang paligid bubble na plastic na bola sa buong kanyang buhay para mabuhay. Ang kanyang ina, si Missus Livingston, ay labis na mapagbantay sa kanyang anak. Hanggang siya ay apat na taong gulang, hindi siya pinapayagang umuwi sa bahay. Ngunit pagkatapos niyang mag-apat na taon, inuwi na siya ng kanyang mga magulang sa kanyang bubble. May malaking bubble rin sa kanyang kwarto kung saan siya pwedeng maglakad sa loob nito. Ang bubble ay may nakalabas na mga kamay na magulang niyang magagamit para mahawakan siya. Lahat ng kanyang laruan ay dinidecontaminate para walang pinakamaliit na mikrobyo at inilalagay sa loob ng bubble. Mula noon, nanirahan si Jimmy sa kwartong yon. Ayaw ni Missus Livingston na lumabas siya sa bubble, kaya't tinatapos niya ang lahat ng kwento sa pagtulog sa pagkamatay ng prinsesa dahil sila ay pinakawalan. Pinapayagan lamang siyang manood ng isang channel sa telebisyon at magbasa ng isang magazine, sapagkat pinaninindigan ni Missus Livingston na iyon lamang ang nagawa. Ginagamit rin niya ang mga nakalabas na braso para gupitan ang buhok ni Jimmy at yakapin ang kanyang anak. Si Missus Livingston ay isang ekstremong nasyonalista, kaya't tinuturuan niya si Jimmy lamang ng mga bagay na sa tingin niya ay makatwiran at ipinipilit ang kanyang mga ideya sa kanya. Gayunpaman, si Jimmy na walang alam, ay sumusunod na lamang dito. Kilala ng lahat sa lungsod ang natatanging Bubble Boy, ngunit hindi ito nakakatulong sa kanya. Sa halip, ang mga kapitbahay na mga bata ay nagbibihis ng plastic wrap at binubuli si Jimmy sa labas ng kanilang tahanan, kaya't madalas na inuusig sila ni Missus Livingston. Ang pagkain na kinakain lamang ni Jimmy ay gawa sa bahay. May sistema ng dekontaminasyon na nakalagay sa isang plastic tube, kung saan inilalagay ni Missus Livingston ang pagkain niya upang patayin ang mga mikrobyo bago ito kunin ni Jimmy. Ngayon ay labing-anim na taong gulang na si Jimmy. Ipinapaliwanag niya na lumaki siya tulad ng ibang bata at masaya siya nang makuha niya ang isang elektrikal na gitara sa halip ng isang sasakyan. Hanggang isang araw, nasa bintana siya nang makita niya ang isang bagong batang babae ng kanyang edad na nagngangalang Chloe na lumipat sa kanilang lugar. Nagustuhan na niya ang babae, pero hindi niya magawa ang anuman tungkol dito. Higit pa, wala siyang alam tungkol sa pag-ibig o mga babae. Napagtanto ng kanyang ina ang kanyang pagkabighani, at isinalaysay niya ang kwento kay Jimmy tungkol sa isang batang namatay dahil hinawakan niya ang katabi sa tabi na puta. Sa mga susunod na taon, madalas na binabantayan ni Jimmy si Chloe mula sa kanyang mga bintana, at napapansin din siya ng babae. Ipinapaliwanag niya na alam niyang may nangyayari sa kanya, ngunit hindi niya alam kung ano. Isang umaga, nagising siya na may nakatindig na ari at natakot siya.
Hindi pa alam ang konsepto, sinuntok niya ang kanyang sarili ng baseball bat, umiiyak siya at tinawag ang kanyang ina. Pumapasok si Missus Livingston at pinauulit niya sa kanya ang panunumpa ng pagkakaisa hanggang siya'y kalmado. Mayroon siyang grupo ng mga popular na kaibigan si Chloe na nang-iinis kay Jimmy, tinatawag siyang Bubble Boy. Mukhang mapagtanggol siya ni Chloe. Isang araw, kumatok siya sa pinto ng mga Livingston at pinapasok siya ni Mister Livingston. Nakita niya ang mga plastic tube sa paligid ng bahay, at siya'y namangha. Sumunod siya sa tubo at nakarating sa kwarto ni Jimmy. Nabigla at kinakabahan si Jimmy dahil ang kanyang ina lamang ang babaeng kanyang kinausap. Kinausap siya ni Chloe at sinabi niyang gusto niya ang kanyang gitara. Sinubukan ni Jimmy iturong maglaro nito gamit ang nakalabas na mga kamay. Simula noong araw na iyon, palagi silang magkasama. Hindi gusto ni Missus Livingston ang kanilang pagkakaibigan, ngunit hindi magawa ang anuman tungkol dito. Isang montage ng kanilang pagkakasama ay sumunod. Ibinigay ni Chloe sa kanya ang isang cavi sa loob ng isang bola bilang regalo sa kanyang kaarawan, at siya ay nagdadala ng mga bata sa loob ng kanyang kwarto para sa Halloween. Isang gabi, sa kaarawan niya, lasing na si Chloe nagsilbing sa silong ni Jimmy sa pamamagitan ng mga bintana. Sinubukan niyang pumasok sa bubble, aangkinin niya ay hindi na niya kayang manatili ng malayo sa kanya. Gayunman, siya ay nagkalasing bago pa man siya makapasok. Ang eksena ay naglipat sa prom night ni Chloe. Pumunta ang kanyang malanding nobyo na si Mark upang sunduin siya at labis na nasaktan si Jimmy. Inalok ni Mark si Jimmy ng sigarilyo ngunit hindi niya alam kung ano ito. Isang gabi, nakita ni Jimmy si Mark at Chloe na naglalambingan sa labas ng kanyang mga bintana. Kinabukasan, pumapasok si Chloe sa kwarto ni Jimmy at ipinakita ang kanyang singsing ng pagkakasal. Nag-propose si Mark sa kanya na magpakasal. Ang kanilang kasal ay sa darating na weekend sa Niagara Falls, at dumating siya upang ipaalam kay Jimmy. Labis na nadismaya si Jimmy ngunit hindi ito pinakita sa kanyang mukha. Dala niya rin ang isang regalo para kay Jimmy, na inilagay niya sa kanyang dekontaminasyon tube, ngunit binalewala ito ni Jimmy. Sa halip, ibinalik niya sa kanya ang cavi at pinayuhan siyang lumayo. Umalis si Chloe na may luha sa kanyang mga mata. Nang mag-isa si Jimmy, binuksan niya ang regalo at nakita na ito ay isang snow globe na may nakasulat na, "Mahal kita." Nagulat siya at sumigaw ng pangalan ni Chloe at nagpasyang pumunta sa Niagara Falls upang pigilin ang kasal. Nagtrabaho siya ng husto upang gumawa ng isang portable bubble shield para sa kanyang sarili, at sa wakas ay nagtagumpay. Pagkatapos, lumabas siya ng bahay nang hindi nalalaman ng kanyang mga magulang. Masaya si Jimmy sa pagtakbo sa unang pagkakataon, umabot siya sa terminal ng mga bus at humingi ng tiket. Gayunpaman, nakalimutan ni Jimmy na dalhin ang pera. Labis na nag-aalala, sinubukan niyang tumawid ng kalsada nang siya'y tamaan ng isang bus. Siya'y lumipad patungo sa lupa, ngunit iniligtas siya ng kanyang bubble. Ang mga tao mula sa bus ay lumabas at nag-aalok na sumakay sa kanya. Masayang tinanggap ni Jimmy ang alok, ngunit nalaman niyang ang mga tao ay bahagi ng isang relihiyosong kulto.
Nang ipagtanggol niya ito, sila'y nagalit at itinapon siya mula sa bus. Ang grupo ng kulto ay dumating sa kanilang destinasyon, kung saan inanunsyo ng kanilang pinuno na ang isang matabang lalaki sa loob ng globo ay ang tagapagligtas na ipinadala ng Diyos. Natuklasan ng grupo na si Jimmy ang kanilang tagapagligtas, at nagsimulang hanapin siya upang palayain siya mula sa globo. Samantala, nakilala ni Jimmy ang isang motorsiklo na nagngangalang Slim. Ibinahagi ni Jimmy sa kanya ang tungkol sa babaeng kanyang minamahal na ikakasal sa iba. Impresado si Slim, at sinabi rin niya tungkol sa dati niyang nobyang si Wildfire na siya pa rin ang minamahal niya. Pagkatapos ay inalok niya si Jimmy ng sakay, at pareho silang nagtungo sa Niagara Falls. Sa bahay, nahanap ni Missus Livingston si Jimmy na nawawala at sobrang nag-alala. Nagtungo sina Missus Livingston at ang kanyang asawa upang hanapin si Jimmy, sapagkat ang pulis ay gagawa lamang nito matapos ang dalawampu't apat na oras ng pagkawala. Sa ibang lugar, nakarating sina Slim at Jimmy sa Vegas at huminto upang magpahinga. Masaya silang naglaro sa kasino, ngunit mayroon lamang dalawang araw si Jimmy bago ang kasal. Kaya, iniwan niya si Slim sa club, nagnakaw ng scooter, at tumakas gamit ito. Pagkalipas ng ilang paglalakbay, nakasalubong ni Jimmy ang sasakyan ng kanyang mga magulang, na sinubukang pigilin siya mula sa pagtakas. Sa bilis ng pangyayari, nadamay si Jimmy sa isang aksidente. Subalit swerte naman at nabangga siya ng kanyang bubble sa tumatakbo na tren. Nakatakas siya mula sa kanyang ina, ngunit ngayon ay nakulong siya sa isang tren kasama ang mga mahuhusay na talaga mula sa Freak Show. Ipinakwento sa kanya ng mga freaks ang kanilang amo, si Doctor Freak, na nagtatabi sa kanila at ginagamit sa kanyang freak show. Nakilala ni Jimmy si Doctor Freak, na aksidenteng itinulak niya ang lalaki sa lupa gamit ang kanyang bubble, at pinalaya ang iba pang mga freak. Sa gayon, nagpatuloy siya patungo sa Niagara Falls. Ngunit halos hindi na niya magamit ang scooter, kaya't pumunta siya sa isang restaurant upang hingi ng tulong ng ibang tao para makasakay. Doon, inaapi ng mga pulis ang isang lalaki na nagngangalang Pushpop. Nang sabihin ni Jimmy sa kanila na wala siyang pagkakaimyon, inakala ng mga pulis na may nakakahawang sakit si Jimmy, kaya't umalis sila sa lugar. Sa gitna ng kaguluhan, nagkasunog ang restaurant, at inalok ni Pushpop si Jimmy ng masakyan. Pumayag din siyang dalhin si Jimmy sa Niagara Falls. Sa ibang dako, nakarating si Missus Livingston kay Doctor Frick, na nagsabi sa kanya na pupunta si Jimmy sa Niagara Falls. Galit na galit, tinawagan niya si Chloe at sinigawan siya dahil sa pagpapatakbo ni Jimmy. Habang nakikipag-usap siya kay Doctor Frick, ninakaw ng mga freak sa labas ang kanyang kotse. Nasa daan na sina Pushpop at Jimmy, ngunit tinamaan nila ang isang baka sa gitna ng kalsada. Distraught si Pushpop dahil sa kanyang paniniwala, ang mga baka ay sagisag ng Diyos, ngunit sinunod ni Jimmy ang sinabi ng kanyang ina na ang relihiyon niya ay mali. Napipikon si Pushpop sa sinabi ni Jimmy, kaya iniwan niya ito na mag-isa. Sa kung anong paraan, nakarating si Jimmy sa New York at humingi ng sakay mula sa isang matandang lalaki na nagngangalang Pipi, na pumayag naman.
Paggising ni Jimmy kinabukasan, patuloy pa rin siyang nagmamaneho si Pipi. Mabilis niyang napagtanto na wala ng buhay si Pipi at nasagi nila ang isang billboard. Pumasok si Jimmy sa isang tindahan at tinawagan si Chloe. Sinagot ni Mark ang telepono at sinabihan si Jimmy na sumuko na, dahil malapit na siyang ikasal kay Chloe sa loob ng isang oras. Wala na siyang pag-asa, kaya't tinawagan niya ang kanyang ina at hiningi na siya'y sunduin. Ang kanyang mga magulang ay nagmaneho upang sunduin siya, at itinabi siya sa loob ng kotse. Pumunta si Missus Livingston sa banyo, at tinanong ni Mister Livingston si Jimmy kung ano ang pakiramdam na maging sa labas ng unang pagkakataon. Nagkausap at nagkaugnay ang ama at anak. Sinabi ni Mister Livingston kay Jimmy na huwag sumuko bago pa man subukan. Kinuha ni Jimmy ang mga salita nito, at tumakbo upang pigilan ang kasal. Nakita ito ni Missus Livingston, at sinundan siya sa kanilang kotse. Sa parehong oras, natuklasan ng kulto si Jimmy at sinundan din siya. Si Slim, kasama ang kanyang mga kaibigan sa motorsiklo, ay dumating upang iligtas si Jimmy. Isinara ni Slim ang mga mata kay Missus Livingston, na siya palang dati niyang minamahal na si Wildfire. Nalaman na lang nilang lahat na nagmamaneho sila sa runway ng eroplano. Sumakay si Jimmy sa isang eroplano kasama ang isang matandang piloto. Lumipad sila patungo sa Niagara Falls, ngunit nasira ang eroplano, kaya nahulog si Jimmy sa talon ng tubig. Pinapasalamat niya na hindi siya nalulunod dahil sa kanyang bubble. Sa kung anong paraan, nakalabas siya sa tubig at dali-daling pumunta sa kasal. Nasa loob na ng simbahan sina Chloe at Mark, nagmamahalan na, nang pumasok si Jimmy sa simbahan at ipinahayag ang pagmamahal niya para kay Chloe. Dahil ito na ang huling pagkakataon niya upang mapabago si Chloe, ipinakita niya ang panganib sa kanyang buhay at pinunit ang kanyang bubble para halikan siya. Ngunit pagkatapos nito, siya'y biglang nawala ng malay. Habang sinusubukang gisingin siya ni Chloe, dumating din sina Mister at Missus Livingston. Nanghihinayang si Missus Livingston sa pagkamatay ng anak, at hinihiling ni Mister Livingston na sabihin niya ang katotohanan sa lahat. Sa hiyang pag-amin, ibinulgar ni Missus Livingston na wala pala talagang kondisyon si Jimmy, at biglang nagising ito. Lumalabas na sininunggaling niya ito upang itaboy ang mga masasamang bagay sa mundo sa loob ng maraming taon. Nagulat si Jimmy, ngunit pinatawad niya ang kanyang ina nang sabihin itong ginawa niya iyon upang maprotektahan siya. Sa wakas, niyakap niya si Chloe habang pumalakpak ang lahat ng naroon. Pinutol ang eksena at ilang buwan mamaya, ikakasal na sina Chloe at Jimmy. Naroroon ang lahat ng taong nakilala niya sa kanyang paglalakbay. Naging isang throuple na sina Mister Livingston, Missus Livingston, at Slim. Nagwakas ang pelikula habang nakikita natin na silang dalawa ay umaalis na sa kotse patungo sa kanilang honeymoon. Kung nagustuhan niyo ang recap na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe, like at share. Love you.